Mainit ba o malamig? Bigyan mo. Ozzy, gusto kong halikan ka. Hayaan mong ako ang unang humalik sa'yo.
你的视线到世界尽头，要陪在你，相信我命运看透，停留在之后。
Mayroon bang nakadikit sa mukha ko? May kaunti akong pagdududa. Bakit ganito kabuti ang aking kapalaran? Parang iniisip ko lang. Hindi ko akalain na magpapakasal ako ng impulsively. Nakakuha ng ganitong kagandang asawa. Walang padalos-dalos. Kumuha ng lisensya. Ito ay resulta ng masusing pag-iisip. Ngunit, nakatanggap ako ng papuri mula kay Ginang. So, sobrang saya pagkatapos maligo. Magpunas ka na rin. Sige, magpapahinga na ako. Tapos ka na maghugas. Sa totoo lang, yung tawag na asid ay medyo maganda rin. Nakita mo na ba yung post ko sa Weibo? Gamit ang maliit na account. Hindi ba ako matanggap ng tao? Hindi naman. Kasi lang hindi ako sanay. Ipapakita ko ang mga personal na bagay sa mga kakilala. Naiintindihan. Pwede ba akong mag-follow sa Weibo ni Madam Song? Bakit mo ako sinusundan sa Weibo? Gusto kong malaman agad ang iyong nararamdaman. Sasamahan kita sa pag-iyak, sasamahan kita sa pagtawa. Ozzy. Sa hinaharap, gusto kong umiyak at tumawa. Lahat ng sasabihin ko sa'yo, hindi mo na kailangang maghula, at hindi mo na rin kailangang I follow ako sa Weibo para malaman ang tungkol sa akin, para maintindihan mo ako. Sige.
Qingyin, ito ang iyong Uncle Lee. Bakit hindi ka pa tumawag ng tao? Kamusta, Tito Lee? Mag-usap kayo, mauna na ako. Qingyin, umupo ka na. Qingyin, ang ganda-ganda mo talaga. Tito Lee, bitawan mo ako, bitawan mo ako. Ano bang nagmamadali? Kung may mangyari sa hinaharap, hanapin mo si Tito Lee. Aalagaan kita. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako, bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Qingyin, Qingyin, gising ka. Huwag kang matakot. Songge, maaari na bang manatili sa pagkakataong ito? Siguro nga. Ito ang iyong bayaw at si Fu Qingyin. Hindi ko inakalang mangyayari na maghahalikan sila. Nakakatuwang panoorin. Ang ingay mo. Ikaw at si Fu Qingyin, ano ba talaga ang nangyayari? Noon, hinahabol mo siya ng buong sigla. Pero pagkatapos, para kay Jiang Wu, nainis si Fu Qingyin. Ako at si Fu Qingyin, hindi lang talaga swak. Maghihiwalay na lang tayo ng maayos. Ayaw na nating magpahamak sa isa't isa. Mapayapang paghihiwalay. Bakit ka pa naninili sa mga larawan ng ex mo? Pulang-pula pa ang mga mata mo. Andito na si Jiang Wu. Anong ginagawa mo? Lumayo ka. Bakit ka nandito? Pumunta ako dito para ikaw ang mag-asikaso. Naiayos na ang mga gamit ng mamatay mong ina, Ziyan. Sigurado kang ganito ka malamig sa akin. Maganda ba ang relasyon natin? Sapat na para gusto mong umakyat sa kama ko. Ziyan, halata namang gusto mo ako. Nung bagong umuwi ako sa bansa, napakabait mo sa akin. Alam mong magagalit din ang tatay. Pinayagan mo pa akong tumira sa bahay kasal niyo. Kailan ko bang sinabi na gusto kita? Matagal na ang mga taon. Napaka-selfish mo. Wala ka ni kititing na pagbabago. Song Ziyan. Gusto mo pa rin si Fu Qingyin. Sa tingin mo lang si Fu Qingyin ay hindi ka pinapansin ng sapat. Gusto mong magalit siya. Pero, lumingon siya at nagpakasal sa iba. Umalis ka. Huwag kang magpakita sa harap ko.
Ginang, HMM, saan ang ginang? Nasa harapang bakuran ng ginoo, nagdidilig ng mga bulaklak. Ginang, nakita mo ba ang bulaklak na nakalagay sa tabi ng kama? HMM, iyon ay mula sa ginoo kaninang umaga. Pinutol ko para sa'yo. Kumain na ba siya ng almusal? Naghihintay ang ginoo na magising ang asawa niya, at binilinan pa kami. Huwag ninyong istorbohin ang asawa ninyo. Sige. Sige. Naintindihan ko na. Malamig ba? Oo. Labas na, bakit hindi ka nakasuot ng jacket? Sabi ni Ginoong Fang, nagdidilig ka ng mga bulaklak. Gusto kong makita kung paano ka magdilig. Maganda ba? Bumalik ka muna sa kwarto. Magpalit ka muna ng jacket. Umupo ka ng maayos. Ikaw, sa susunod na lalabas ka, huwag ka nang maglalabas ng walang jacket. Para kang principal natin. Ayaw ko, pero medyo masyadong mahigpit ang mga patakaran. Hindi ako ginawin. Matapos matulog sa gabi, sino ba yung laging nagsasabi na ginaw? Pwede bang pareho? Dapat mag-ingat ang mga babae sa pag-iingat sa init. Kung hindi, pagdating ng pagtanda, magdurusa ka. Tama nga. Malapit na tayong ikasal, tama ba? Dapat na tayong makipagkita sa mga magulang. Palagi kang po. Masyado nang naging mahirap, hindi ito mabuti para sa iyo. Alam ng mga tao sa paligid, siya at ang lolo, napatigil na ang ugnayan ng mag-ama. Nagalit ka sa kanya, ikaw ang nakababata, sinasabi ng mga tao sa paligid, sila lang ang nagsasabi ng mali sa'yo. Sige, aalis na tayo. Pagkatapos ng usapan, aalis na, di magtatagal. Hindi mo na kailangang bigyan siya ng magandang mukha. Sige. Sundin ang sinabi ni Ginang. So. Azing. Ang alahas ngayon ay bagay na bagay sa kipaw. Ang set na ito ng alahas. Bakit hindi ko ito nakita dati? Hindi ko karaniwang suot ang set na ito ng alahas. Ito ay alaala ng aking ina. Tuwing pumupunta ako sa bahay ng mga Fu, sinasadyang suotin ko ito. Gusto ko lang na magalit si Fu Wensheng.
Kaysa dito. Mas inaalala ko ang iyong kalusugan. Hindi dapat magalit ang mga babae, kung hindi, madaling magkaroon ng bukol. Sa ganitong paraan, paano mo, seryosong sinabi ito? Mas gusto ko kaysa sa magalit mag-isa, ay ang pagalit sa iba. Hindi ka ba natatakot na masanay ako sa'yo? Sa hinaharap, araw-araw akong magagalit sa'yo. Masaya ako sa ganito. Umalis na. Sa wakas, nandito na kayo. Halika, magsimula ka na, umupo ka, halika. Umupo ka. Noong nakaraang taon sa Kyoto Grand Hall, nung nagkaroon ng pulong, nainggit ako sa pamilya Song. Dahil sa mga kahangahangang tao tulad mo, hindi ko inasahan. Napakaswerte natin. Naging isang pamilya na tayo. Tatay. Nanay. Yung. Matapos mong magpakasal kay Qingyin, ito na ang unang beses mong bumisita. Huwag masyadong kabahan. Ang bagay na ito ay kasalanan ko dahil hindi ko ito pinahalagahan ng sapat. Mahirap din para kay Qingyin. Palagi siyang nakakaintindi sa akin. Paano mo naman siya masisisi? Sobrang abala kami ni Azing. Sana maintindihan ninyo. Naiintindihan. Ayaw uminom ni Qingyin ng tsaa. Pupunta ako para magbuhos sa iyo ng juice. Hindi na kailangan. Hindi siya masyadong komportable nitong mga nakaraang araw. Pasensya na. Pakaigawa ng mainit na gatas na tsaa. Sige. Sa ika-29 ng buwang ito, magkakaroon ng kasal. Nakaayos na ang lahat para dito. Hindi mo na kailangang dalhin si Fuqing at si Tia dito. Dumating na sila. Ito. Dahil magpapakasal na nga tayo. Hindi ba? Hindi ba natin kailangang dumalo sa seremonya? Ako at si Azing ay pareho nang naniniwala na hindi na kailangan. Ako at mga magulang ni Qingyin ay hindi masyadong malalim. Masyadong pilitin ang seremonya ay hindi maganda. Naway maunawaan ng biyenan. Naiintindihan. Qingyin. Mula pagkabata siya ay pinalaki ng kanyang lolo at lola. Mayroon akong pagdaramdam sa kanya, at labis akong nagkasala. Sana sa hinaharap ay maayos mong tratuhin si Qingyin. Iyan ay natural. Si Qingyin ay ikakasal sa pamilya Song upang maging panginoon ng tahanan ng Song. Hindi siya narito upang magdusa. Sige. Kung ganoon, inaanyayahan ko si Jisong na makipag-usap sa akin ng pribado sa silid-aklatan. Salamat, salamat. Susunod tayo sa sinasabi ng biyenan. Tara. Ang relasyon ng ate at bayaw ay talagang maganda. Ate, hindi pa kita nabati ng maligayang kasal. Huwag mo akong tawaging ate. Hindi ako komportable sa naririnig ko. Narito ang Qingyin. Mainit na gatas na tsaa. Ayos na, salamat.
Maghanda na tayo umalis. Sige, ang bilis mong umalis. Hindi na tayo magtatagal dito sa bahay. May urgent na kailangan gawin sila, kaya nagmamadali silang umuwi. Anong nangyari? Ikaw. Hindi pumayag si Fu Wensheng. Anong mga hinihingi ng benepisyo? Ginang Song. Nababahala ka ba na ako'y maapi? HMM. Sobrang nababahala. Huwag kang mag-alala. Ako at ang biyenan ko, nakipag-usap lang ng ilang beses tungkol sa mga bagay sa mall. Walang nagbigay ng diskwento. Nasa harap na ang Shijin Tea House. Gusto mong pumasok at umupo sandali? Sige. Masayang pagkikita. Malapit na ang magandang balita. Ayos naman. Ninang Song, ito ay maituturing na. Sinasabi mo ba ang mga salitang pag-ibig sa akin? Maaari na ring sabihin. Hindi maganda ang aking ugali kay Fu Wensheng. Wala kang kahit na anong opinyon. Ginang Song, ikaw ang aking asawa. Ikaw ang pinakamalapit sa akin. Paano ko naman maaring, dahil sa isang dayuhan, sa asawa ko, magkakaroon siya ng opinyon? May mga bagay kailangan kong aminin sa'yo. Noong nagtapos ako sa graduado, Fu Wensheng, dalhin mo ako sa iba't ibang mataas na lipunan ng mga ball. Gusto mo akong ipasok sa mga may kapangyarihan at impluwensya para makatulong sa pamilya ko. Pinilit pa niya akong maging kabit ng iba. Pagkatapos, pinilit ako ni Fu Wensheng na magpakasal kay Ginoong Zhang, maging ikaapat na asawa niya. Alam ito ng lolo, kaya't nakipaghiwalay siya sa kanya, at publikong sumulat ng liham ng paghihiwalay. Ano ang nangyari pagkatapos? Ano ang sumunod na nangyari? Pagkatapos, pumirma ako ng kasunduan kay Fu Wensheng, gamit ang 1 bilyon, para makalaya. Noong panahong iyon, puwerte ko, isang painting ang nabenta ng 1 bilyon. Tumaas ang halaga ko, at mabilis kong nakolekta ang pera.
May ginawa pa ba siya sa'yo? Wala na rin namang iba, napakalaking bagay ay nangyari nang makilala ko si Ginoong Zhang noong kami ay nagkita. Sa aking tubig, may nilagay na gamot. Anong nangyari? Ginang Song. Akala ko na ako'y nagtagumpay sa lahat ng pagsubok upang mapangasawa ka. Ngunit, ikaw pala ang nagtagumpay sa lahat ng pagsubok. Kakatagpo lang sa harap ko. Ginoong Zhang, kahit na hindi maganda ang reputasyon, ngunit nang makita akong na-drug, agad niyang nahulaan ang nangyari. At tinawagan ng 120 upang dalhin ako sa ospital. Hindi na mangyayari iyon. Hindi na muling magkakaroon pa nito. Hindi na. Hindi na muling magkakaroon pa nito. Pagkatapos noon, nakilala ko si Song Zian.